Audio Jungle. Audio Jungle.
Mga bata, kamusta kayo? Itong susunod na kwento natin ay may kinalaman sa batang si Jenny na curious sa pagdadalang tao ng mommy niya. Halina't samahan natin ang batang si Jenny na tuklasin ang nagaganap sa loob ng tiyan ni mommy. Aba, may baby sa loob ng tiyan ni mommy. Ikinuwento ni Dr. Luis P. Gatmaitan at ginuhit ni Pepper Roxas. Mga bata, nagtataka ba kayo kung bakit malaki ang tiyan ng iyong mommy kapag siya ay buntis? Tama! May baby sa loob ng tiyan ni mommy. Gusto ba ninyong malaman kung paano lumalaki ang baby sa loob ng tiyan ninyong mommy? Paano kaya kumakain ng baby? Ano kaya ang itsura ng loob ng tiyan ni mommy? Paano kaya nagiging babae o lalaki ang baby? Tayo na magbasa at alamin natin ang nagaganap sa loob ng tiyan ni mommy. Tara! Talaga po, Daddy? Magkakaroon na ako ng kapatid? Tumakbo ako kay Mommy nang nooy gumagawa ng cross-stitch. Dahan-dahan kong hinawakan ang tiyan ni Mommy. Parang mas malaki ito kaysa sa dati. Nandito po ba ang bago kong kapatid? Oo anak, nandito siya sa loob ng aking tiyan, sagot ni Mommy. Hindi kaya nakalulun lang ng bola o kaya'y malaking pakwan ng mommy mo? Sabi ni Daddy. Hinalaan ko si Daddy. Siyempre, alam kong hindi pakwan ang laman ng tiyan ni Mommy. Alam kong baby. Kamukha ko kaya ang baby. Isang araw, sinilip ko si Mommy nang pumasok siya sa kwarto para magpahinga. Sinundan ko siya na hindi niya nalalaman. Nagtago ako sa likod ng pinto. Arimonding-monding, arimonding, kamusta na ang baby ko ngayong araw na to? Aba, yun yata ang baby sa kanyang tiyan na kinakausap ni Mommy. Maya-maya, eto na't lumapit sa akin si Mommy. Oh, Jenny, bakit nagtatago ka riyan? Halika rito at kausapin natin ang iyong kapatid. Ha? Kakausapin natin ang baby sa loob ng iyong tiyan? O anak, dahil mabuti yon para lumaki matalino ang bata. At saka, kunin mo yung isang libro mo at kwentuhan natin siya. Eh, ganun po ba yun? Naririnig po ba ng baby sa tiyan ang sinasabi natin? Oo, Jenny, kaya dapat ay palagi natin siya kinakausap, kinukwentuhan at kinakantahan. Ah, ganun po ba? Paano kaya ako nagkasya sa tiyan ni Mommy noon?
Isang araw, habang tulog na tulog si Mommy ay nilapitan ko siya at hinimas-himas ang kanyang tiyan. Para itong lobo, nagulat ako nang bigla na lang itong kumibot. Mommy, gumagalaw ang baby sa loob ng tiyan mo! Nandiyan ka na pala, Jenny. Nag-iikab na sabi ni Mommy. Oh, binabantayan mo ba ang bago mong kapatid? Opo, at nakita ko gumalaw ang iyong tiyan. Jenny, sumisipa na si baby. Ibig sabihin doon, 4 na buwan na siya sa loob ng aking tiyan. Halika, idikit mo yung pisngi sa aking tiyan para maramdaman mo pag sumipa ulit siya. Araw-araw mula noon, inaabangan ko ang mga pagsipa't paggalaw ni baby. Pagkatapos ng aking assignment, tatabi na ako kay mommy at yayakapin ang kanyang tiyan. Ano kaya ang bagong nangyayari sa baby sa loob ng tiyan? May kamay na kaya ito na panghawak ng bola? May paa na kaya ito na pwedeng suotan ng tsinelas? May buhok na pwedeng suklayin? May dimples din kaya ito? Buo na siguro ang mga daliri sa kamay at paa ng aming baby. Minsan, sabi ko sa aking kalarong si Jojo, sabik na sabik na ako makita ang kapatid ko. Araw, pumunta kami ni Mami sa kanyang doktora. Pinarinig sa akin ng doktora ang tunog sa loob ng tiyan ni Mami. Tugtog, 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 parang nagkakarerang mga kabayo. Jenny, ang naririnig mo ay tibok ng puso ni baby. Mas mabilis tumibok ang puso ng baby sa loob ng sinapupunan. Ang sagot ng doktora. Ano nga po yun? Sinapupunan. Ito yung eksaktong lugar sa loob ng tiyan ng mommy mo kung saan nakatira ang baby. Para itong sisidlang basket at doon nakahiga si baby. Wow! Ang galing! Lalabas na po ba ang baby namin? Hindi pa, Jenny. Alam mo ba, 9 na buwang nakatira ang baby sa loob ng tiyan bago siya ipanganak? Kung 5 buwan nang buntis si mommy mo, ilang buwan pa ang hihintayin mo? Sige nga, 9 minus 5 equals... 9 minus 5 equals 4. 4 na buwan pa po. Tama. Ay, marami pang tulog yun ah. Minsan, niyapos ko si Mami at naramdaman ko ang mga galaw ni Baby. Kaya itinanong ko kay Mami, ano po ba ang itsura na tinitirhan ni Baby? Katulad din ba ito ng bahay natin? Sabi ni Mami, nakalutang daw si Baby sa tubig sa loob ng tiyan. Bakit kaya nakalutang? Para kayang swimming pool ng loob ng tiyan ni Mommy? O parang ilog na pwedeng pamingwitan ng mga isda, pusit at hipon? Di kaya parang aquarium na may lamang goldfish? Isipin mo ang balot, anak. Hindi ba't gustong-gusto niyo ni Daddy na sipsipin ang sabaw ng balot? Sa ganong tubig nakalutang si baby. Kaya lang, sa halip na sisiw, baby ang laman ng aking tiyan. At sa halip na shell ng itlog, nasa loob ng aking sinapupunan si baby, paliwanag ni Mommy. Minsan, kumakain ako ng ice cream. Tinanong ko si Mommy, ano po ba kinakain ni baby? May factory kaya ng gatas at tsokolate sa loob ng tiyan ni Mommy? Mahilig kaya ang baby sa kahel, mansanas, kamatsili at Indian mango? Paano napupunta kay baby ang pagkain?
Jenny, sa loob ng aking sinapupunan ay meron akong inunan. Parang unan na pabilog na higaan ni baby. Pero hindi ito higaan lang. Dito pumupunta ang lahat ng sustansyang kinakain ko. Dito sila naiimbak. Eh, paano ba nakakapunta kay baby ang pagkain? Sa pamamagitan ng kanyang pusod. Alam mo anak, isang mahabang-mahabang tubo ang pusod. Ito'y nagdudugtong sa inunan ng mga mommy sa katawan ng mga baby. Yung sustansya ni mommy na nakaimbak sa inunan ay tatawid sa pusod para makapunta kay baby. Hindi pa kasi sa bibig dumadaan ang pagkain ni baby. Habang nasa loob pa siya ng aking tiyan, sa pusod muna. Ay, ganun po ba yun? Oo, Jenny. Kaya pag ipinanganak na ang baby, pinuputol na ang pusod kasi yung sustansya na kailangan niya manggagaling na sa ipapakain natin sa kanya, hindi na sa inunan. Bibig na po kakain si baby? Oo, hindi na sa pusod. Mommy, malapit na po ba lumabas si baby? Oo anak, 7 buwan na si baby. 2 buwan na lang at lalabas na siya. At pag lumabas na siya, ipapakita ko sa iyo ang kanyang pusod. Kinapa ko ang aking pusod. Akala ko, dekorasyon lang ito sa tiyan ko. Akala ko, ang pusod ay para malaman kung hanggang saan isusuot ang shorts ko. Yun pala, doon pinadaan ni Mommy ang pagkain ko noong nasa loob pa ako ng tiyan niya. Isang araw, habang namimili kami sa supermarket ni na Mommy at Daddy, nakakita ko na isang baby sa stroller. Kinalabit ko si Mommy. Babae po ba o lalaki ang magiging kapatid ko? Bakit? Ano bang gusto mo? Baby brother or baby sister? Baby brother po. Eh, paano po ba nagiging boy o girl ang baby sa loob ng tiyan? Si Daddy ang sumagot. Alam mo, Jenny, kami mga daddy ang dahilan kung bakit magiging babae o lalaki ang sanggol na ipapanganak. Kayo po? Oo anak, ganito kasi yon. Ang mami mo ay may dalawang sex genes, isang X gene at isa pang X gene. Ako naman ang daddy mo ay may dalawa ring sex genes, isang X genes at isang Y gene. Kahit anong gawin ng mami mo, X gene lang ang manggagaling sa kanya. Kapag ang ibinigay ko sa mami mo ang X gene din, magsasama ang dalawang X genes, magiging XX ang mga ito. At ito ay magiging sanggol na babae. Kapag ang binigay ko naman sa kanya ay Y gene, magsasama ang dalawang magkaibang genes, magiging XY ang mga ito, na ang resulta ay isang sanggol na lalaki. Kung ganun po, ako pala'y daddy ay pinagsamang XX. Tama! Eh daddy, sana po ay pinagsamang XY ang baby sa loob ng tiyan ni mommy para lalaki. Ah, Jenny, pero ang Diyos pa rin ang pumipili kung magiging lalaki o babae ang baby na siyang gumagawa ng tamang kombinasyon para sa bawat pamilya.
Tuwang-tuwa ako sa aking bagong natutuhan. Ganun lang pala yun. XX ang girl, XY ang boy. Kaya nang hapong niyaya ko sa plaza si Jojo, bawat batang makita namin ay tinatawag namin XX or XY. Takang-taka ang mga batang dumadaan sa harap namin kung ano ang aming pinagbubulungan. Lumipas pa ang maraming mga araw, malaking-malaki na ang tiyan ni Mommy. Tingin ko nga, parang puputok. Naku, malapit ko na makita ang kapatid ko. Kabuwanan na raw niya, sabi ni Mommy. Isang araw, nagulat kami ni Daddy nang sabihin ni Mommy na masakit, masakit na ang kanyang tiyan. Jenny, eto na yata ang araw na hinihintay mo. Lalabas na si baby. Dinala agad ni Daddy sa ospital si Mommy. Siyempre, kasama ako. Pero dinala si Mommy sa ibang kwarto. Naiwan kami ni Daddy sa isa pang kwarto habang hinihintay ang paglabas ng baby. Hindi mapakali si Daddy. Lakad dito, lakad doon, upo rito, higa roon. Daddy, nahihilo na ako sa inyo. Kamusta kaya ang mommy mo sa loob ng delivery room? Baka nahihirapan siyang umirya. Nakatulog ako sa kakahintay. Ginising na lamang ako ni Daddy. Jenny anak, may baby brother ka na. Nagmamadali namin pinuntahan ang nursery at doon ko nakita ang nakahiga si baby sa isang maliit na kuna kasama ang iba pang baby. Balot na balot siya ng lampin. Para ngang magkakamukha ang lahat ng baby sa nursery. Daddy, hindi kaya magkapalit-palit ang mga baby? Magkakamukha kasi sila. Hindi, Jenny, dahil lahat ng mga baby sa nursery ay may tag para hindi sila magkapalit-palit. Naku, Daddy, ang cute ng baby brother ko! Anak, huwag mong kakalimutan ang pangako mo, ha? Tutulungan mo si Mommy at Daddy na alagaan ang kapatid mo. Tuwang-tuwa ako makita ang baby na galing sa loob ng tiyan ni Mommy. Sa wakas, meron akong baby brother. Inilapit ko ang mukha ko sa mukha niya at inamoy ko ang kanyang mababangong hininga. Wow! Ate Jenny na pala ako! Hello mga bata, nag-enjoy ba kayo sa kwento natin ngayon? Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel para sa susunod pang kwento. Bye-bye!
Audio Jungle. Audio Jungle.